Ang atong tema karon, we are resilient, we are strong, and we are one. Pagpasabot united. Resilient, dili ta basta-basta mapukan. Ah, we are strong, lig-on, o nagkahiusa tang tanan. Nagkahiusa kita, nagkahiusa ba ta kitang mga Dabawenyo? Alright. So, unas tanan, magpaila magpaila-ila sa ko, no? Ako inyong konsehal sa unang distrito, Tek Ocampo. Um, konsehal na ko, first term na ko ni, magpa-re-elect ko pohon uh, for our second term. Kana, kung ganahan pa mo pud namo. No? Kauban namo karon ang akong ah, mga kauban sa panaw ni ah, kini si Ma'am Carol, representative ni Vice Mayor J K. Tae, tuara. Oo, nara. Murag padung pod si Vice Mayor, murag man na siya. No? Naa po nakita nako sa luyo ganiha ang representative ni Bones Militar. Oh, naa sa luyo, kinsa pa ba itong kauban ko sa panaw dire? Ah, of course, ah, ang atong mga representative, no, ni ah, Senator Bato de la Rosa, si Kagawad ah, Kyle Ramos, na diha karon, representative ni Bong Go, na si Jetro Lee. Of course, si uh, kinsa pa ba? Ang naa diha karon. Ah, si Ma'am Di Parini na ah, ah, sa tanan, no? Ah, pasaylo ako, kuha na ako na mention ng uban. Pero i-mention na nako kami tanan sa council, uh, siyam man mi kabuok nga nidagan ang uban nagpa-re-elect. Walo ra man gyud pilion diha, so kamo na bahala, no? Kani muhatag na lang og sitwasyon nato uh, on a national level. Pwede naman ta mangampanya karon ah, sa senatorial candidates. Bao naman siguro mo nganong kinahanglan gyud nato nga padag-o nato ning siyam ka mga kandidato nato pagka-senador ubos sa P D P Laban, apil na diha si Pastor Apollo C. Quiboloy. Tungod kining mga senadora pagkani masud diha sa Senado, mo ni mo depensa sa atong Vice Presidente Sara Duterte pag-abot sa gitawag nato impeachment trial. Kana kung madayon. Kana kung madayon. Kung simbako palayo madayon gana nila, ning kamot man gyud sila niya na dapat masunod gyud nato ning siyam ka mga senador nato. Kay mo gini siya ay makigdebate, makig-away dito, makiglantugi, magdepensa sa atong Vice President. Kay di nato gusto ma-impeach si Inday Sara Duterte. Ngano man, Siya man ang atong musunod na presidente sa Pilipinas come twenty twenty-eight. Mao na giingon nga whether you bill ka gasolina, every time you buy something for you and your family, you pay taxes.
Yan, Councilor Councilor Bonguyan.
Kay ibutang naman ang ilang diha. Ang problema lang, pag-abot sa panahon, nga kinahanglan na nilang bawion tong mga nagasto, katong gipang-utang nila nga kinahanglan bayaran, ang himuon sa gobyerno ana, increasean ang taxes para makabayad ta sa atong utang.
Yan, kung
So kinsay magantos, kita ra gihapon, bayad gihapon tang tanan. Mao na, unay mo niya, naa gani police mobile diha, di ay kinamabad ang police mobile. Pero matinga ka itong adlaw, nagmotor, duha ka buok may helmet, nagdala pag M sixteen, wa ginisita bisag usa ka pulis. Ha, gisabot. Kung drive man gani ka diri motor mo na gawas ka diha oh. Nya wa kay helmet, di ba di ka kabot sa kanto, nanay mo dakop nimo. Ano na, pero dito wa gyud. Magduda ta, wa man ta mag-ingon nga mao gyud na. Nagduda lang ta isip kuan membros katilingban sa Davao. Magduda lang ta. So mo na atong mga pagduda, iimbestiga po sa media, nangutana sila tinuod man eh, ay ilang magikumpirma nga nag mo gyud ilang plano para dauto ng pangalan. Kasi kay buang mang-hold up das lustre. Kung taga Davao ka, kung kriminal kag utok, alang-alang kag hold up diha kag gawas buhi. Saon ta man, mo may nahitabo. Bahala na ang pulis diha. Pero mo na'y nahitabo. Mo na'y tinuod. Kabalo mo, wala gi aso nga makumkum. Mugawas gyud. Daghan kayo tag mga proyekto sa Davao City nga napugnan. Unsa to? Ang atong waste to energy nato. Di unta ta kay mamroblema basura, although maayo ang atong performance sa paglabay sa atong mga basura because we are still the cleanest and greenest city in the whole Philippines.
Councilor Bonguyan sa First District.
Ang problema lang, kani untang basura nato nga di na mapuslan, mapuslan unta sa kay i-convert nato kuryente. Ako mismo tong nag-file og resolution asking the katong bag-o pa na daog si V P Sara o kaning si kaning buang, ah, buang kaning ang sila bangat ah, kani mo ni pagdaog nila ilang duha nang nagkuan mi file mi resolution, suporta mi tanan si si Vice Mayor Kitay kami tanan. Ako asa ko nagpasa resolution asking them okay na unta. Tingala ko gipugnan, ilang gipugnan. Ito mabuhat na to. Politika man. Mo na ang atong kaning flyover dili mahuman-human, gipugnan man ang budget nila na. twenty twenty-four pa ng budget, di na mahuman ang maa flyover. Magsige kita traffic diha. Nya pag mag-traffic kinsa ilang basulon ko no, ah, si Duterte na po, Duterte, si Labo Duterte anak.
That is a national project, budgeted naman tanan. Ila lang yung iipit. Pagpangipit yun ba? Pagpandaog-daog, mura lang nila mabuhat sa taga Davao. Anaon na lang kita kanunay. Nya murag tuo nila mapalit ta. Mapalit pa din ta. Pero mudawat ta. Oh, ana lang yun. Sayang man po na. Ingon nila makagaba daw di dawaton. Bitaw eh. Kabalo ko karon. Kabalo karon yung eleksyon. Pipila lang yun ang angay nato mabutang diha. O kaning kaning gipangpili, gipangtuboy, gipang-endorse ni Tatay Digong, former President Rodrigo Roa Duterte, mo ni atong suportahan kay kani nakailas Tatay Digong ani mga tawhana og nakabalo gyud Tatay Digong nga masaligan ni sila tanan. Si Tatay Digong dili na sa mo endorso o kandidato nga tambaluslos. Mo endorso na sa kandidato nga kabalo sa tarong og moserbisyo sa katawhan. O siyempre, ah, number one na na si Pastor Apollo C. Quiboloy. Oh. Pero kabot mo sa nakaila sa kuha, dugay na mga amigong pastor, napa ko G M A ito na. Kasi maulo, mo ka na, imbitahon ka na sa napato si P G M A ito na, istorya mi, sige, may istorya, may kabalon, live na mis tibuok kalibutan, ko buangan. Pastor, live data ni. So, istorya lang tahan. Istorya po mi. May tao butan ba? You know, walay, walay tao, walay tao ka na. Ang, kanang tinud-anay gibitaw. Istorya mo, wala. Gaan ba? Gaan kayo sa kastorya.
Po ako, ang serbisyo sa tao ay serbisyo po yan sa Diyos. If God willing, ipagpapatuloy ko ang aking paninilbihan upang matiyak na ang serbisyo at programang makakatulong sa inyo ay patuloy na maipapaabot sa bawat Pilipino. Unahin ko po ang mga pro-poor programs at tulungan po natin ang mga kababayan nating mahihirap. As your senator, I have authored sixteen laws. I have principally sponsored eighty-two laws, including eighty laws for the establishment and upgrade of public hospitals. I have co-authored or co-sponsored one hundred eighty-five laws. Bilang chairman ng Senate Committee on Health, tatlo po ang aking naging prioridad: Malasakit Centers, Super Health Centers, at Regional Specialty Centers. Bilang chairman ng Senate Committee on Sports, iniengganyo ko po ang mga kabataan to get into sports, stay away from drugs, to keep us healthy and fit. Konektado po ang health sa sports. When we are physically fit, mas healthy po tayo at hahaba ang ating buhay.
Isa po ako sa author at co-sponsor ng National Academy of Sports sa New Clark City, kung saan po ay meron na tayong eskwelahan na pwede na mag-aral at the same time mag-training ang student athlete. Proud po ako bilang chairman ng Senate Committee on Sports since two thousand nineteen, nakamit po natin ang first ever gold sa two thousand twenty Tokyo Olympics at dalawang gold sa two thousand twenty-four Paris Olympics. Chairman din po ako ng Senate Committee on Youth. Sa mga kabataan, mag-aral kayo ng mabuti. Kayo po ang kinabukasan ng bayang ito.
Yes! Oh, so, again, naa ta diri karon, dili lang isip nga individual, pero isip usa ka kalihukan. Usa ka pwersa nga nagtinguha og kabag-uhan para sa atong komunidad, para sa atong probinsya, ug atong nasod. Naa ta diri kay nagtuo ta sa gahom sa atong tingog. Tama o tama? <laughs> Tama o tama? Yes. Atong pananaw alang lang sa mas maayong kaugmaon. Tama? Para sa prinsipyo, resibo sa Senado. Atong gihangyo sa pagtawag, Carlo Catiil.
Salamat, sir. Nakuyawan ko. Tawag ng tagkalit. Okay. Maayong hapon sa tanan! Diya sa likod, madunggan. Iwagayway na itong mga kamot sa likod. Ayan, dito kayo. Unang-una, no, dako kaayo itong pagpasalamat, no? Uh, naa ta karon diri sa Catalunan Grande First District sa Davao City. Uh, simultaneous ni, no, usbon nako, twenty-three locations nationwide. Then late katong kaganina, live po to siya, no, si Vice President Inday Sara Duterte sa Hong Kong po to, nagtigom po dito ang mga supporters. Then later on, madunggan po nato, no, ang atong Tatay Digong, former President Rodrigo Roa Duterte, na mohatag po sa iyang mensahe. Then, uh, acknowledge naman, no, ang atong mga uh, opisyalis diri sa Dakbayan sa Davao, ang among uh, pagtito naman po yung video, no, talk about pastor's life. Um, si Pastor Apollo C. Quiboloy wala gyud plano nga mosulod sa politika. No, walay plano. Mabuhi namin dira sa compound namo. Kadagaya supplied everything. Pagkaon, medical, dental, pagpaeskwela, supplied, pamilya, pamilya po na diha. Daghan mig mga compounds. Isa pod mi na nakabenepisyo ana. Okay na kaayo mi, mabuhi namin diha, sobra pa.
No? Pero tungod sa ilang gihimo karon kay Pastor Quiboloy, nakasayod man ta, no? Naa karon siya sa prisuhan o dili nato siya makauban personally diri karon. Nganong gining-ani man nila si Pastor? Unsa man ning mga kaso, no? Ingon pa lagi kasuhan og rape, child trafficking, child molestation, um, sa pa na? Human trafficking, kana balik-balik yun na. Year twenty twenty, diri na nila gikaso sa Davao. Kung sa complainant, kauban na mo dati. Gipa-eskwela po ni Pastor, nay gibuhat nga binuang diya sa Jose Maria College. Binuang. Di ka makahuna-huna nganong gibuhat to niya, babaeng dako na. Nilayas. And to make the story short, para tabunan ang iyang mga binuang, kay dili makaon ang iyang binuang, gibaliktad niya karon. Daghang magnasuko kay Pastor. Kinsa may unang nasuko kay Pastor, kani mga komunistang grupo, C P P, N P A, N D F. Napansin ninyo, wala na si Huelga, si rally-rally sa kadalanan, di ba? Sa Manila, kusugay sila. Marcos, diktador, tuta ng kano, balik-balik na na ilahang kwan, ilahang linya. Na, na, napansin ninyo, wala na nin anak. Napansin niyo, wala. Asa naman sila karon? Na nasa Kongreso, na nasa Senado. Mao na ni nag-operate karon sa tong gobyerno. Ang gobyerno nga gitabangan nato, particularly sa mua sa K O J C, Kingdom of Jesus Christ, si Pastor mismo, gitabangan nato na kato nidagan pa na kaning presidente karon si Bongbong Marcos. Walay nidawat ana nga T V network. Gikalaban gyud na, makita man mo tanan. Ang S M N I lang that time. Grabe ni boost gyud na. Na siya. Bringing only the warrant of arrest, dili pa gyud nakapangalan kay Pastor Quiboloy. Diyos ko. O ang address Pasig City, dili pa gyud compound sa Kingdom of Jesus Christ. Nisulod sila dito, full battle gear. Di ba, ingon sa inyong presidente, yung sa ingon, pumasok daw doon, wala daw mga baril. Bakakon. Full battle gear nisulod. Not only one thousand, two thousand, five thousand. Naka full battle gear na sa armado, nisulod dito sa mga compound. Wala go'y balaod na tuman dito. Sila ang balaod. Namatyan ni tulo ka buok missionary workers. Duha ka mga I P sa Kitbog kay ila magipanglusob dito ang community nato sa I P Bilaan. Isa diri sa tong compound. Daghan ang samaran natong tungura. Kita.